Hoy, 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 mga tawa sa tanin jo. What? Unsa na ang bana? Sa <tuk> <Na. tuk> mumukan ta og bahay kubo. What? Amoy. Oh, kamao. Kamao. <tuk> eh, testing ni jo. Bahay kubo kahit munti. Ing ana ara ni jo ini kan taon ha. What? Sure nga jo mo kamao mo ha. Ready? Ready sing. Bahay Kubo, kahit munti. Bahay, Bahay Kubo, kahit munti. Bahay Kubo, kahit munti. Bahay Kubo, kahit munti. Bahay Kubo, original ha? What? Karon natumbag at R lyrics What? Ani unato to pagkanta? Ang tahon na to, kalima, ag Bahay Kubo, Kahit Namunti. Oh, no! Oh, sige. sige! Bahay Kubo, Kahit Namunti Bahay Kubo, Kahit Namunti Bahay Kubo, Kahit Namunti Bahay Kubo, Kahit Namunti Bahay Kubo, kahit namunti. Bahay kubo. Kahit na munti Sige, at tumbalik ko sa original What? Bahay ko, bo, Kahit na no, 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 no Bahay ko